Uh, what's up mga people? Ah, dito na naman ang sweet lover na walang jowa. Kasabay ko ngayon si Idol Jhun Noleal. Ayan, pakipollow po ninyo ang ah, account Jhun Noleal. Taga Peñafrancia Daraga Albay po yan. At siyempre, kaya napadaan ako dito. At saka ko lang siya nakilala na isa palang solid supporter ni Sweet Lover fan page. <laughs> Dahil dito sa isang aksidente ng Rusco Multicab na nabangga itong kanyang ah, tricycle, ah, buti na lang ah, lumihis dito sa kanyang tindahan ng ah, ayan, Seven uh, Steps, ayan, ah, street foods, and siyempre may mga lugaw at lumi.
Seven
Abangan po ang pagbubukas muli. At siyempre bukas din po sila ah, pag naayos na itong ah, kanyang tindahan, ah, damage ng ah, Mo- Rusco Multicab, ah, magbubukas ulit yan. Ayan, pakipollow na lang po sa kanyang Facebook account, Jhun Noleal. Salamat po.